Let's eat pansit. Hi guys! Good morning! Guys, magluto tayo ngayon ng munggo. Munggo ang ulam natin ngayon mga palangga. Ganito ako magluto ng munggo guys. Piprito ko muna yung talong. Ayan guys ha. Prito muna natin yung ating talong. Pag ganito na guys, haulin na. Alisin na sa apoy. Okay guys, maggisa na tayo guys. Unahin na natin yung bawang. Then itong ating sibuyas. Then itong ating giniling. Ano po ito guys? Pork giniling. Guys, palalambutin muna natin itong ating giniling. Ayan, nilagyan ko pala siya ng tubig. Takpan muna natin at hintayin lumambot yung ating giniling. So, ayan guys. Oh. Malambot na yung ating karne guys. Ilagay na natin yung ating munggo guys. Itong munggo natin guys ay napakuluan ko na kanina. Ayan. Igisa na natin. Timplahan natin ng patis tsaka paminta. Lalagay lang ako guys ng chicken cube.
Magdadagdag lang ako ng tubig na mainit guys. Kasi gusto ko medyo may sabaw. Tikman nga muna natin. Lagay na natin ang ating kamatis. Tsaka okra. Takpan muna natin para lumambot ang ating okra. So, ayan guys. Lagay naman natin yung ating, yung alugbati natin guys. Guys, ilagay na natin yung pinirito natin kaninang talong. Nailagay ko na pala dyan yung sili guys. So, ito guys. Luto na yung ating munggo. Luto na ang ating munggo. Last itong ating chicharon. Hindi pwedeng wala yung chicharon. So, ayan guys. Luto na ang ating munggo. Kain na tayo guys. Maraming salamat sa panonood. Okay guys. Thank you for watching. Okay. Kain na. Mm-hmm. Wow, sarap. Prito na natin guys ang ating galunggong guys. Partner sa ating munggo. So yan guys, luto na ang ating galunggong. Aprito na tayo ng galunggong guys. So ito na niluto natin. Kain na tayo. Let's eat mga palangga. Yan.
Oh, kain na. Mainit. Kain na tayo.